Walong taon lamang siya, napakabata, wala pang alam sa totoong takbo ng buhay. Ang alam niya lang, tumakbo sa lansangan, magtampisaw sa ulan, manood ng T V, sumayaw sa mga sikat na clip sa TikTok, pumasok sa school, kumain at mahimbing na matutulog sa gabi. Mga bagay na karaniwan lamang para sa musmos pang si Crystal Jane Arcasa. Ang kaso ng pagkamatay ni Crystal ay labis na nakakagalit, nakakadurog ng puso, nakakabahala ng isip at talaga namang mapapatanong ka kung ano na nga ba ang nangyayari ngayon sa ating mga kababayan. Paano ang walong taong batang ito ay naging biktima sa isang malagim na krimen? Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. June nine, twenty twenty-five, nang makatanggap ng tawag ang tanggapan ng Iligan City Police Station two tungkol ito sa natagpuang wala ng buhay na katawan ng isang batang babae sa masukal na sapa sa Buruan, Iligan City. Kasama ang members ng SOCO ay agad nilang pinuntahan ang lugar. May kasukalan ng daan, makakapal ang damo, matataas na punong kahoy at niyog, madulas din ang mga daan dahil sa malimit na pag-ulan. Pagdating nila sa isang creek na may sapa at malalaking bato ay doon na nila nakita ang biktima. Kalunos-lunos ang kalagayan nito. Pagana ang katawan ng bata dahil sa nasa advanced decomposition na ang katawan dahil sa ilang araw na rin itong nawawala. Sa kabila ng kalagayan ng katawan ay agad din naman itong nakilala na ang eight years old pa lamang na batang si Crystal Jane Arcasa. Ayon sa ina ng biktima, June five, twenty twenty-five ng alas diyes ng umaga ay nagpaalam sa kanya ang anak na si Crystal. Gusto nito sumama sa mga kalaro sa bahay ng pinsan dahil sa maraming bata doon. Bagay na sinang-ayunan niya naman dahil sa palagi naman doon ang kanyang anak. Busy din siya ng mga oras na yon sa mga gawain sa bahay.
Kausap ko po June five alas six sa umaga. Sabi niya po, pupunta siya sa bahay ng pinsan namin kasi may, may mga bata doon. Sabi niya maglalaro daw sila.
Mabilis na lumipas ang oras. Kampante siya na okay lang ang anak. Pagsapit ng hapon ay sinundo niya na ang anak para umuwi. Ngunit ganun na lang ang kanyang pagtataka dahil wala ito doon. At hindi rin nila alam kung saan ito nagpunta.
Ayon sa mga pinsan nito, huli nilang nakita si Crystal ng alas kwatro ng hapon. Matapos noon ay bigla na lamang itong naglaho at walang nakakaalam kung saan ito nagpunta.
Tinawagan ko po dahil sabi nila, pag hanap namin na ng alas kwatro ng hapon, sabi ng mga kabarkada niya, mga bata, ay mga bata, sabi nila nga hindi na daw nila nakita si ano, ay yung anak ko po.
Ayon sa ilang mga kapitbahay na kanilang nakausap ay napansin pa nila si Crystal na naligo ng dagat. Subalit hindi naman sila sigurado kung sino-sino ang kasama nito. Lumipas pa ang magdamag, subalit wala pa ding Crystal ang nakauwi sa kanilang bahay. Napuntahan na nila ang lahat ng lugar na pwedeng puntahan nito, subalit bigo sila na makita si Crystal. June six, twenty twenty-five ay mabilis na kumalat ang larawan ni Crystal sa social media, kasabay ng panawagan kung sino ang maaaring nakakita sa kanya. Ayon sa post, huli itong nakita sa Timuga, Buruan, Iligan City ng alas kwatro ng hapon. May taas ito na one hundred five centimeters at timbang na nineteen kilograms. Nakasuot ng striped na t-shirt at puting pajama. Nireport na rin nila ang pagkawala ni Crystal sa mga pulis at sa kanilang barangay officials. Maliban dito, kasama ang ilang mga kamag-anak, kakilala at kapitbahay, ay sinuyod nila ang masusukal na kakahuyan, damuhan malapit sa kanilang bahay. May kutob kasi sila na baka na aksidente ito at kailangan ng tulong o hindi makalakad kaya hindi pa ito nakakauwi. Nag-aalala na rin sila dahil sa mga panahong iyon ay bumubuhos na ang ulan, lalo na pagsapit ng hapon at gabi. Subalit kahit na anong gawin nilang paghahanap ay hindi nila matagpuan si Crystal. June nine, twenty twenty-five, matapos ang halos apat na araw na pagkakawala ng bandang alas kwatro ng hapon, ay natagpuan nila ang hinahanap, subalit wala na itong buhay. Kung ano ang nangyari kay Crystal ay isang malaking katanungan. At para makasiguro kung nagkaroon ng foul play, ay agad nilang isinailalim ang katawan ni Crystal sa post-mortem examination. Sa resulta, lumabas na ang dahilan ng pagkamatay ng kawawang bata ay asphyxia by strangulation o pagkawala ng hangin sanhi ng pagkakasakal. At ang nakakalungkot, lumabas sa autopsy na may mga senyales na ang bata ay nakaranas ng panghahalay. Sa crime scene ay may mga nakuha silang mga specimens, patak ng dugo at similya ng lalaki. Di kalayuan kung saan natagpuan ang katawan ni Crystal ay may nakita silang lumang kubo at mula doon ay may nakuha silang damit na may mga similya, mga talsik ng dugo, kaya naman malaki ang posibilidad na doon ginawa ang krimen at itinapon lamang sa sapa ang katawan ni Crystal.
Agad na bumuo ng task force ang kapulisan ng Iligan na siyang tumutok sa kaso ng pagkamatay ni Crystal. Mabilis na kumalat ang balita ng nangyari kay Crystal sa social media. Kaya naman nakaabot ito sa tanggapan ni Senator Raffy Tulfo na nangako ng one hundred thousand pesos na reward money sa kung sinong makakapagbigay ng information na makakatulong sa pagkakalutas ng kaso. Ito ay dinagdagan naman ng mayor ng Iligan ng karagdagang one hundred thousand, kaya naman nagkaroon ng kabuuang two hundred thousand pesos na reward money. Ang nasabing pabuya ay nakatulong naman sa ginagawang investigasyon ng mga pulis dahil may ilang testigo ang matapang na dumulog sa kanilang tanggapan at nagbigay ng salaysay. Sa ginawang pag-iimbestiga ng mga pulis noong una ay nagkaroon sila ng apat na persons of interest na isinailalim nila sa lie detector test at dalawa sa mga ito ang bumagsak. Ang una ay isang car wash boy, itinuro ito ng isang testigo na siyang nakita niyang huling nakasama ni Crystal. Ang ikalawa ay isang construction worker na dati nang may record ng panghihipo at notorious daw talagang nambabastos ng mga kababaihan sa kanilang lugar. Subalit ang lubos na nakatulong sa investigasyon ay ang paglutang ng ten years old lamang na estudyante. Ayon sa salaysay nito, noong June five, twenty twenty-five, ng bandang alas kwatro ng hapon, siya kasama ang biktima na si Crystal ay naglalaro malapit sa sapa nang lapitan sila ng tatlong kalalakihan. Inalok umano sila nito na bibigyan sila ng one thousand pesos para sumama sa kanila. Bagamat sumama silang dalawa sa mga suspect, kalaunan ay sumakit umano ang kanyang paa. Kaya naman umatras siya at nagdesisyon ng umuwi. Samantalang nagpatuloy naman si Crystal at yun na ang huling pagkakataon na nakita nila na buhay ang biktima. Nang tanungin kung bakit hindi niya sinabi ito agad noong mga panahon na hinahanap pa lang si Crystal, ay sinabi ng witness na natatakot siya at mas pinili na itago ang nalalaman. Mas lalo pa nga siyang natakot nang matagpuan ang wala ng buhay na katawan ng kanyang kababata. Sa tulong ng testigo ay agad na pinangalanan ng tatlong mga kalalakihan. Ang twenty-four years old na si Adrian Canoy Navales, twenty-nine years old na, Sir, na si R J Cortez Versula at Kevin Pable Malagum. Ang tatlo ay agad na sinampahan ng kasong pagpatay sa Prosecutor's Office ng Iligan City. Kasunod nito ay agad na dinampot ng mga pulis ang mga suspect. Dalawa sa kanila ay agad na nahuli. Si Adrian Canoy Navales ay nahuli noong June thirty, twenty twenty-five sa isang pot session. Kasunod nito ay nahuli din nila ang suspect na si R J Cortez Versula noong July two, twenty twenty-five, habang tinutugis pa si Kevin Pableo Malagum.
Madiin na itinanggi ng dalawang suspect na may kinalaman sila sa krimen. Bagamat hindi naman ito tumugma sa mga ebidensya na nakalap ng mga investigador at salaysay ng mga testigo. Ayon sa mga pulis ay nagkaroon sila ng anim na mga testigo at ang salaysay ng mga ito ay tumugma sa salaysay ng isa't isa at sa mga nakalap nilang ebidensya. Nagmatch din ang mga D N A samples ng mga suspect sa mga D N A na nakuha sa crime scene. Nakita din ang damit na pagmamay-ari ng isang suspect sa crime scene, kaya naman naniniwala ang kapulisan na malakas ang kanilang mga ebidensya na magdidiin sa mga ito. Gayunpaman, ika nga, hanggat hindi pa napapatunayang nagkasala at hindi pa nahahatulan, ang mga suspect ay mananatili pa ring inosente. Subalit kung mapapatunayan na nagkasala, sila naman ay pwedeng maparusahan ng pinakamabigat na parusang habang buhay na pagkakabilanggo at walang possibility na mabigyan ng parole. June fourteen, twenty twenty-five ay inihatid sa kanyang huling himlayan ang katawan ni Kristal matapos na idaan ito sa Saint Michael's Cathedral bago siya dinala sa Villaverde Cemetery. Ang mga maaamong mukha at matatamis na ngiti ni Kristal ay sa mga larawan na lamang masisilayan ng kanyang pamilya. Isa lang naman ang kanilang hiling, ang magkaroon ng hustisya. Ang reward money naman tulad ng pangako ay ibibigay nila sa ten years old na bata. Ang kalahati nito ay ibibigay sa mga magulang para magamit sa mga pangangailangan ng bata. At ang kalahati naman ay ilalagay sa isang trust fund kung saan ay makukuha lamang nito pag tumungtong siya sa edad na labing walo.